Mayong adlaw. Na-recover sa mga sundalo ang usa ka armas, ammunition ug pang war para Fernalia. Kini sa engkwentro dali mga sakop sa 29th Infantry Battalion sa 901st Infantry Brigade sa Philippine Army kontra sa Communist Terrorist Group kon CTG Regional Headquarters Northeastern Mindanao Regional Committee sa pagpanguna ni Mirna Solarte alias Maria Malaya kinsa ilang top most wanted person sa Northeastern Mindanao na kini adlaw nga Lunes, Agosto 19, nito iga sa Barangay Salvacion, Butuan City, Agusan del Norte. Positibo sab ang kasunduluhan nga dunay nasamdan nga miyembro sa City G ato sa engkwentro tungod sa nakit-an nga mga dugo sa lugaran. Pagpadayon sab ang tropa sa gobyerno sa ilang operasyon hangtod sa ilang madakpan si Maria Malaya ug ang mga kaubanan niini. ini. Arestado ang usa ka 20 anyos nga lalaki samtang na ang usa ka minor de edad atol sa gilusad nga bypass operation. Nang tabo kini ni Agosto 21 sa Purok 4, Suhay Village, Barangay Bago Galiera, Davao City. Gilang dinakpan nga mao si Alias Master, residente sa Purok Kalubinan, Barangay Dalyaw, Turil, Davao City. Samtang na rescue mao si Alias Mark, 16 anyos nga taga Lizada, Tulil. Sa report sa Balyuk Police Station, malampuson silang napalitan o gituhang mariwana nga tidad og 2,500 pesos og nakuhaan sab sila sa uban pang illegal drug paraphernalia sama sa bloke sa pinaugang dahon sa marihuana o nga mo kantidad ug 135,000 pesos. Sumala sa kapulisan, gikonsidera ang mga sospek isip street value or street level individual. Gitin over na ang minor di edad sa Women and Children's Protection Desk kung na WCPD alang sa kukmang disposisyon. Samtang kasong paglapas sa Republic Act No. 9165 con Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon ni Alias Mark. Pero ang kalamang information na ginahatag sa itong community, sir, is subject for its validation at siya, atung palang kandang-kandang investigation pag kinuot pa or dili before sa magkandang-kandang-bibas o petisyon. O magmukad po ang mga nag-unang balita din sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV. Sa bagong... Philippines. <laughs>